Oh, diba? Ang sarap, sarap, sarap. Naka BMW yan. <laughs> Naka BMW kami. Tapos, ayan, nililipat kami ng hangin. Ayan, nililipat kami ng hangin. Oh, diba? Ang sarap. Diba? BMW lang yan. Oh. Oh, ang ganda. <laughs> Okay.
Beautiful friends.
Beautiful friends. Ayan guys, at kami aalis na. O, di ba? Naka BMW na walang cover. <laughs> No cover. <laughs> And now it chills me to the bone. How do I get you alone? Diba? Ang ganda ng sasakyan namin. Naka BMW kami na naka-open. Oh, pagpa-park muna. Oh, diba? Pa-park muna kami kasi kakain kami.
Friend, tag 1,000 yan. No? Ang ano, service. At saka yung ano,
Diba? Naka BMW kami. Mahangin sa labas. <laughs> Kakain kami sa... Saan tayo kakain? Sa KFC. <laughs> Naka BMW tapos sa KFC kakain. O bakit ba? Wala kayong pakialam. <laughs> O, di ba? Oops. Oh, di ba? Yes. Oh.
Sombrero mo, Jackie.
Yung sombrero ko, di ako nagsombrero.
Hindi, pahiram.
To. Ayan. Mahangin ba sa labas? Ganun pala. <laughs> Hindi ba ito ma-open?
<laughs> Kaya mahangin. Kaya natin mahangin.
Okay lang.
Okay lang.
Oo. Yan guys, saka BMW kami. Di ba? BMW to. Oh, di ba? Oh. Rara ko, reko, reko. Oops. Agay. <laughs> Okay. Wala, bumili ka ng bulaklak?
Para sa ano, birthday celebrant.
Wow.
Birthday celebrant.
Birthday celebrant. Nay, na bulaklak.